Hello guys, cooking time tayo. Ayan, magluto na naman tayo. Gagawa tayo ng salad. Potato salad. Ayan guys, mahirap magtadtad. Kala nyo, hindi kasi siya pantay-pantay. Ganyan lang siya guys. Mm. Mm. Tapos na. Mm. <laughs> Muntik, muntik na yung kamay ko guys. Diyos mio, marimar. Ayan. Mm. Tak. O, diba guys? Mm. So, ayun. Mm, tapos na tayo guys. Ayan, ito na guys yung nagawa natin. Ayan, madami na siya, diba? O, diba? Ayan. Tapos, i-boil lang natin siya guys. Yan, mamaya. Ayan. Tapos, dito na banda guys, gumawa ako ng winter melon soup with corn and pork. Ayan. Winter melon soup guys. Ayan. Pero kulang ata ng ng ano, ng sabaw. Lagyan natin ulit ng water. Ayan guys, oh. Ay, diba? Mahilig sila dito ng soup, sabaw. Ay, nahulog, sayang. Yan natin ibalik yan at ano lang yan. Madali lang pala lutuin tong ano, ano. Lumalambot din pala siya agad guys. Ayan. Pero itong karne kasi, napakuluan ko na yan kanina. Kaya medyo, medyo malambot na siya guys. Ayan. So, ayun. Meron na tayong soup. And magluluto ako ng some vegetable guys. Um, vegetable. Takpan na natin yan. Para kumulo siya at lumambot ng lumambot. Yummy, yummy, yummy. So, yummy, yummy, yummy. <laughs> Ayan. Ayan guys, ang aking sabaw. Ayan. Sabaw ni Kunyang Winter Melon Soup. Ayan, takpan na natin.
So, ayan guys, magpapakulo tayo ng tubig para sa ating potato salad. Ayan. Bigat. Ay ako. Bigat po. Ayan. Papakulaan na natin siya. Ayan. Diba? Bye-bye. Diyan muna kayo. Hello guys. Ayan, magluluto naman tayo ng vegetable. Ayan. Vegetable naman tayo. Ayan. Kuhain lang natin siya ng ganito. Vegetable. Alam niyo ba guys, ang hirap ay yung ano yun? Yung sa <laughs> hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. Ang hirap mag-isip ng kung ano yung lulutuin mo. Promise. Ayan. Pero, nakakaraos naman. Hmm. Ayan, di ba? May kuha na tayo. Vegetable. Yummy, yummy vegetable. Mga Chinese, mahilig sa mga ganitong vegetable, guys. Wala sa atin. Wala sa Pilipinas. Pero meron na tayo ito, pechay. Parang pechay ito eh. Hmm. O, diba? Ayan na. Tsaka natin haluan guys ng beans, sprouts beans. Sprout beans, ayan. Tanggalin ko lang yung ano. Mga medyo may problema din kasi. Ayan.
Ayan guys, tingnan nyo naman. Konti lang lagay natin. Salamat po sa inyong panonood sa akin guys ha. Re-rest po ko mamayang gabi. Ayan, maraming salamat sa mga hindi po nangiiwan dyan sa akin. Thank you. Sa mga nakakaunawa, nakakaintindi. Ayan. Thank you so much everyone. Ayan, tara guys, tingnan natin yung soup natin kung tapos na kumukulo na. Taranan! O, ayan, kumukulo na siya. Konting boiled na lang yan guys. Okay na. Lagyan na natin yan ng asin later. Tapos dito guys, okay na yung water. So, lagyan na natin yung ating potato. Ayan, tsaka na natin siya i-fry. Boil lang natin siya konti. Mga five minutes or three minutes. Yan. Para hindi po siya lumambot masyado. So, ayan. Pakuluan lang natin to. Tapos natin siya i-drain. Ayan. Para pag frinay natin, eh, hindi siya masyadong ano, matubig. Ayan. So, ayan guys. Thank you po sa inyong pagwa-watch. Maraming salamat everyone. Ayan. Hanggang sa muli. For my next video guys. Samahan niyo po ako muli. Bye-bye!